Hi guys! Kamusta nga ba ang buhay namin with two kids dito sa New Zealand? Kung subscriber namin kayo or tagapanood, alam nyo na kaming mag-asawa lamang ang nasa bahay. Kaya kami lagi ang magkatuwang sa mga gawaing bahay, sa pag-aalaga ng bata. At around 8 a.m. nga niyan ay ginising na natin si Ace dahil may pasok pa siya. 8:30 nga ang pasok niya. Medyo ayaw pa nga bumangon dahil inaantok pa. Ito nga lagi ang struggle namin, ang pagpasok, dahil pahirapan ang pagbangon. Sakto nga ay nagising din naman si Anya, kaya ayan, medyo mahirap dahil dalawa na sila. Pinag-breakfast ko nga lang dyan si Ace. Habang binibihisan ko nga si Anya para pagkatapos kumain ni Ace ay lalarga na kami. Mabuti na din at nasa good mood si Anya, kaya mabilis lang natin siya napalitan. At ayan, aalis na nga tayo at malilate na si Ace. Mabuti na lamang ay malapit lang naman yung school niya dito sa bahay, kaya ilang minutes lang.
Tara, hatid na natin si Ace. Ha? Ace? Where's the Philippines? Ayun. Good job. You want to go to the Philippines?
I want to go to Philippines.
Uh-huh. Oh, halika na. Let's go inside.
Nagstay nga muna kami ni Anya saglit sa school dahil ayaw pa kaming paalisin ni Ace.
Yes.
Kaya naglaro nga muna sila. Mag-iisang taon na nga sa preschool si Ace pero pahirapan pa rin kaming iwanan siya dyan.
Naihatid na namin si kuya niya.
Pero ganun ata talaga kasi yung ibang bata din na nakikita ko ay nahihirapan din yung mga magulang nilang i-drop sila. Lalo hindi pa ganun kasanay. At nandoon pa rin yung separation anxiety. Pagka-uwi nga namin ni Anya ay naglaba na muna tayo para habang gumagawa tayo ng gawaing bahay ay may nakasalang na nalabahan. Pinatulog ko nga muna dyan si Anya para makakilos tayo ng mabuti. Tuwing off ko lang talaga ako nakapaglinis ng maayos dahil syempre pag may pasok tayo ay pagod-pagod din naman pagka-uwi at saka syempre kailangan na rin nating alagaan yung mga bata after a long day sa work. Kami nga lang ni Daddy ang nagpapalitan sa pag-aalaga ng mga bata dahil tuwing off niya, ako naman ay may work at ganun din sa akin. Pag ako ang may work ay siya naman ang off. Ganun talaga ang schedule namin, walang same day off dahil wala nga mag-aalaga sa mga bata. Dahil napakamahal din ng school, lalo na pag wala pang 3 years old. Ang laki ng binabayaran sa school. Kaya tiyaga-tiyaga muna, mahirap pero nakakaya naman at kakayanin pa. Sa susunod na video namin ay pag-uusapan din natin yung schooling ng mga bata dahil may mga nag-suggest kung pwede daw naming i-content yun. Nakapaglaba nga dyan si Daddy nung day off niya, kaya yun naman ang ifo-fold natin para may space na yung nilabhan nating damit kanina. At para habang may time pa ay tutupihin na rin natin yung mga sampay para di na tayo matambakan ng mga ifo-fold. Gising na rin pala dyan si Anya kaya binigyan lang natin siya ng makakain niya para mag-behave naman para habang nagtutupi si Mami. Para may mapaglibangan naman si Anya ay papanoorin ko muna siya sa TV.
Gusto mo watch? Oh, kunin mo yung gusto mo yung watch? Oh, kunin mo yung remote. Oh, kunin mo yung remote.
At ayan, pwede na nga siyang utusan.
Andun sa mesa. Oh, kunin mo.
Kunin mo. Wow, good job. Okay na, bigay mo kay Mami. On natin. Wow, galing. Good job, Anya. O, anong gusto mong watch? Ah, two. Anong gusto dyan? Anong gusto mo? Cocomelon? Cocomelon? Ah, yeah. O, sige, turn on natin. Watch ka, ah. O, yung pagkain mo. Oh. Oh, upo ka na. Upo. Upo. Yan, ni Mami, ah. Habang nagtutupi si Mami. Ayun! <laughs> Yay!
At tuwang-tuwa nga nung na-play na yung gusto niyang panoorin. At ayan, tinapos nga lang natin yung mga tupihin. Paminsan-minsan ay pinapanood din natin si Anya para naman may paglibangan din. Kawawa din naman kasi kapag nasa bahay lang at walang magawa. At si Kuya ay nasa school. Medyo mahaba na nga dyan yung kuko niya kaya training muna natin habang behave at habang nalilibang sa pinapanood. Once or twice nga lang tayo nakakapag-vacuum or depende kung marumi na yung floor. Nagsaing na rin nga ako dyan ng kanin sa rice cooker. Pero syempre, may measure pa rin natin gamit ang ating daliri, Pinoy style. Magluluto na rin nga ako dyan ng pananghalian namin ni Ace para pagdating niya ay kakain na lang. Minsan kasi kahit bayad yung pagkain niya sa school ay hindi niya kinakain dahil hindi sanay kumain ng English food, mga mashed potato or kung ano-ano pa. Dahil compulsory nga ang pagbayad ng food niya ay wala naman kaming magagawa at hindi rin kasi pwedeng magbaon ng pagkain dahil yung mga ibang bata kasi may mga allergy sila.
Yes!
Kaya syempre, nag-iingat lang din naman ang school. Kaya nagluto tayo ng sarsyadong isda. May natirang isda nga kagabi, ni-level up na lang natin. At ayan, prepare ko nga lang yung kakainin natin para malamig na pagdating namin.
Anya? Oh.
At ayan, magsusundo na nga tayo kay Ace.
Dito na kami kaso kumakain pa si Ace kaya give some time muna. Good job si Kuya Ace. Let's eat. Thank you, Lord. So, yan. Kain muna tayo.
Hindi nga kumain si Ace sa school, sabi ng teacher. Kaya ayan, gutom ang bata. Habang naglalaro ngayon magkapatid ay naghugas naman na tayo ng pinagkainan para mabawas-bawasan naman yung mga gawain.
Hey.
At ayan, nakita ko marumi na din yung pinaglulutuan namin. Kaya for the linis na rin para kahit papano ay hindi ma-stuck yung mga dumi. Hindi rin kasi natin madalas malinisan kaya pag may time ay todo linis naman din. Napatulog na nga natin dyan si Anya ulit kaya nakakilos tayo ng matagal-tagal. Halos nakakakilos lang naman tayo kapag tulog talaga yung mga bata. Hindi naman tayo pwede magpahinga dahil marami pang gawain. Ngayong araw nga ay sinipag-sipag naman tayo at marami tayong nagawa.
Minsan talaga gusto ko talaga yung may ginagawa. Ayoko rin kasi yung natatambakan ng mga gawaing bahay, lalo na kami-kami lang naman ang nandito. After nga dyan ay kinukuhan ko din si Ace. Dahil tuwing off ko lang talaga sila kinukukuhan. At ayan, magpe-prepare na nga ulit tayo ng pang-dinner natin. At naisip ko nga ay magluto ng chicken curry. Medyo matagal-tagal na din kami hindi nakakain kaya nag-crave tayo. Sakto naman, may mga ingredients naman tayo sa bahay. Magluluto na tayo para pagdating ni Daddy mamaya after work ay may kakainin kaagad. Kasi 7 p.m. pa ang out ni Daddy at medyo late na yon kung aantayin ko pa siya na magluto. At kayang-kaya naman natin mag-prepare ng ulam dahil mahaba-haba naman ang ating oras. Pinagmerienda ko nga muna dyan sina Ace at Anya dahil kanina pa nangungulit si Ace na buksan yung cookies. Kaya kain tayo!
You, Anya.
Ice cream truck.
Oh, how about you, Anya?
Ice cream truck.
What do you want?
Mommy, ice cream truck.
Huh? Ice cream truck. Yes, correct. How about you, Anya? Ay, naku, mahulog ka dyan. Ayaw. You stay there. Upo.
At ayan, luto na nga ang ating chicken curry, Pinoy style, lutong misis.
Mahaba na yung ano, damo.
Daddy, what is this?
Sabi mo, "Daddy, you need to mow na." Sabi mo.
Candy? The spiky one.
The spiky. Mga bagong ligo. Ayan.
I am my beautiful. I am my stand.
Anya. Eh, ang ganda naman yan. Oh, suklay. Ace, hi.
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 Dinner time na ng mga bata, pinauna ko na nga silang pakainin para mamaya kami na lang ni Daddy yung kakain.
Ace, how about you? Your foot, oh. You sit there.
Yun lang. Thank you all for watching.